Oo nga, tol, may video pa nga ata sila eh.
Eh, napanood mo?
Oo, tagal-tagal rin na yun.
May assignment ka ba?
Assignment?
Ay, oo nga pala, may assignment.
Panibagong quarter, pero di pa rin kayo nagbabago.
Eh, ikaw na yung may assignment. Sabi ko na nga eh, oo.
Dami mo pa ako, tol. Ganda mo today, Mia. Mamaya na ng recess. Wala pa akong barya eh.
May barya ako. Akin na.
Ito na nga. Ah.
Tuloy mo nga yung kinakwento mo.
Ah, yun ba? Sabi kasi sa akin ng kaibigan ko, grabe daw talaga pakiramdam first time. Parang pumutok na bulkang Mayon. Nagramdam na ramdam yung init.
Init ba ka mo? Mas mainit yung experience ko kay Jenny. Tol, isang salita. Grabe.
Normal na siguro sa atin yan. Siguro sa ating kabataan, normal na maging curious sa isang bagay.
Normal lang alin?
Na maging curious sa isang bagay. Bakit?
Normal? Sa tingin niyo normal yan? Alam niyo ba yung totoong normal? Yung may gumagabay sa'yo, magulang.
Pero, ang point lang naman ata ni Mike is, normal lang naman talaga maging curious ah. At totoo naman, di ba?
Alam niyo naman yung kasunod niyan. Mati, susubukan mo na paulit-ulit yung damdamin. Katulad na ng paninigarilyo yung pag-inom. Oh, katulad ng nangyari sa'yo.
Oh, totoo na damay.
Eh, alam mo naman yung kinikwento ni Mike na kaibigan. Diba? Sa huli nun ay nakabuntis siya. Eh, ikaw nga, kinikwento mo hindi kayo gumagamit ng proteksyon ng girlfriend mo. Malay mo, sa susunod, batang ama ka na.
Ha?
Ay, hintay na lang kita maging snatcher sa Divisoria.
Parang tigilan mo na nga.
Eh, isa ka pa eh. Imbes na payo ibigay mo, puro kabastusan. Kaya naghirap Pilipinas eh.
Dinamay pa, dinamay mo pa yung Pilipinas. Alam mo naman, ma,
Ay, antayin, antayin na lang kita maging residente ng Tondo. Oh.
gagawa pre. Baliw, kalimutan mo na yun. Siguro may talaga ulo nun kaya kung ano naman sabi.
Babagabag lang talaga ako kapag mas naisip ko yung tungkol sa sinabi niya. Tungkol sa magiging future ko o magiging future namin ni Jenny.
Eh di kung ganun, tigilan mo nakakaisip mo ron.
Oo, pero malaki nga yung posibilidad na magkatotoo yung sinabi ni Frank.
Uy!
Sino yun, tol?
Ah, kaklase siya last year. Kakauwi lang galing ibang bansa.
Ah, ganun ba?
Yun ang mukha yan. Tara na nga, mag-shake muna tayo.
또 위태로워 또 위험해 So bad 우리 yeah. 더 버티기도 지탱하기도 So hard 안돼.
Tangina pre, nababattery pa ako ngayong araw. Ewan ko ba? Uy, tara, fishball nga muna tayo. Gugutom na ako eh.
Wala ako sa mood ngayon, bay.
Nababattery pa ako ngayon, pre. Ewan ko bakit. Tangina. Parang init-init ang ulo ko ngayon. Uy, tara, fishball. Meron pala dito eh.
Di mo na ngayon, par.
Bakit? Meron nga dito, tara.
Di komportable yung feeling ko eh.
Ganun ba? Sarap pa naman ngayon kumain. Ayaw mo ba?
Si Jen.
Jin.
You feel it too. Mm, I know you can't take it when I'm around you. I can feel it. Don't you try to slip away, babe. I'll explore every inch of you.
Oh. Jen, pwede muna tayo mag-usap? Saglit lang.
Baka sinusundan mo pa rin ako!
Ano nangyari sa'yo? Hindi ka na nagpaparamdam ah.
Bitawan mo nga ako!
Ah, okay ka lang ba? Ba't, ba't ganun? Late ka na pumapasok. Hindi ka naman ganyan dati ah.
Buntis ako, Jacob!
Ha? Ano?
Ha? Ano ka? Naging irregular ako simula na may nangyari sa ating dalawa.
E di palaglag mo.
Niloloko mo ba ako? Buwisit ka!
Jen, teka lang.
Uy, pre. Nangyari dun? Basta kinakain ko, tagal mo. Tara na kami, sasabihin natin si Frank eh. Tara. Tagal mo naman, pre. Nangyari sa inyo?
Wala.
Okay ka lang ba? Ba't ka pumasok?
Okay lang naman ako eh. May exam kasi kami sa creative writing. Alam mo naman. Wait lang, may tumatawag.
Nakarating ka na ba sa school?
Oh, ma. Kamusta si tita?
Ah, about sa tita mo. Sabi ng doktor, merong problema sa matres ng tita mo. Pero tatapatin na kita. Hindi lang ang tita mo ang meron nito. Pati na yung isa pa naming kapatid, mga hindi pinagpalad magkaanak. Nasa dugo na ata natin. Sige na, ibababa ko na to.
Anong nangyari?
Be, huwag kang maingay ah. Pwede bang bumili ka ng pregnancy test?
Bakit? Anong nangyari?
Basta, bumili ka na lang.
Oh, sige, sige.
Jen, teka lang.
Wait lang ah. Okay na. Bet, tumayo yung isa, sabay alis.